Good day. Good day sa inyong lahat. Nagbabalik tayo, Apollo Manlawe. Ito yung channel na kahit ano lang ang laman. <laughs> Ngayon po ay pag-usapan natin yung nangyaring misa ng Simbahang Katoliko sa loob ng House of Representatives. Ang pinagmisahan yata nila doon ay mga papeles patungkol sa impeachment. So, pakinggan muna natin itong discussion ng Net twenty-five sa Ganang Mamamayan. So, makinig tayo. Pero bago ko i-play yung video ng Sa Ganang Mamamayan, shout out muna kay Brad na ang channel niya at Hins T V. Uh, magandang araw sa iyo, Brad. Uh, nakasubscribe na ako sa iyo.
Ngayon, ito, eh, nagkaroon ng matinding reaction sa House of Representatives at nagkaroon pa nga ng isang pag, pagmimisa yata doon na Nelson.
Mhm.
Eh.
Oo nga ho.
Yun ang hindi ko maintindihan kasi <clears throat> alam niyo naman, hindi naman ako Katoliko din. Ano?
Opo, opo, oho.
Uh, wala naman akong kinalaman kung ano yung ibig sabihin ng misa. Basta alam ko, dahil uh, napapan- through observation naman, uh, pag may nagkakasal, may misa, di ba?
Mhm. Opo.
Mhm.
Totoo po yan, oho.
Uh, pag may pag may piyesta sila, may misa.
Mm.
Oho.
Pag merong binibinyagan o kumpil yata, merong misa. Pag may patay, may misa din.
Mhm.
Aha.
Yes po, oho.
So ako, wala akong kinalaman dyan at wala akong gustong patungkulan kung, kung ano ang ibig sabihin nun, ano?
Yes po.
Siyempre, kanya-kanya tayong paniniwala, Nelson.
Uh, paniniwalang pangrelihiyon po nila yan, eh.
Oh, with, with all due respect, ng, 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 ng walang anumang uh, uri ng uh, kawalan ng pagpapahalaga, kaya lang naman ako nagtaka, bakit nagkaroon ng misa?
Opo. Opo, ginagalang natin yan. Hmm.
Nakita ko yung mga kasama ko, dala, dala-dali nila yung, may kopya sila ng impeachment complaint,
Dala-dala. Opo. Opo. Folder ano yan. Talaga patong-patong eh.
uh, na, na dala-dala nilang ganon.
Opo.
Kaya, kaya ako nagtaka, unang-una lang, ngayon ko lang unang nakita. Eh, eh, na, eh, isipin mo naman, ako ay labing walong taon ako sa House of Representatives.
Ah, ganun ba yung unang sa kasaysayan mo pala yun? Oho.
Ngay, ngayon ko lang nakita na yung impeachment complaint na para sa akin ay isang uh, political action uh-huh.
Ay, minisahan. Oho.
ay hinaluan ng misa.
Oho.
Eh, ito lang, kaya ko, kaya ko eh, Eh, ako, ako, ibigyan nyo na ng kaukulang pangunawa kung hindi ko naman masyadong maintindihan kung bakit kinangailangan ipagmisa yung impeachment complaint na
Ah.
Oo.
isinuli ng Senado.
Eh baka po namatay. Hindi kaya?
Eh, ayoko sabihin nyo kasi nga sabi ko nga sa'yo, pag may patay, may misa din eh.
Ah. <laughs> Opo.
Hindi ba?
Baka kasi nga ako namatay eh.
Ngayon, naghahanap naman ako ng corona. Wala naman akong makitang corona.
Oo.
Lalo, eh, baka ako may kabaong. Ah, ah, nung una nga, akala ko may namatay na ano eh.
Uh, baka naman na, na ano na, na, na binyagan o kaya nabuhay, gano'n.
Eh, yun na nga, ano nga yun? Kaya kayong dalawang tinatanong ko sapagkat kayo, mas mag-observe, mas observant kayo sa akin eh.
Oo nga, no. Oo, oo.
Mas mahilig kayo sa chismis kaysa sa akin eh.
Oo.
Eh, pe- pero ang ah, katanungan dito, Sen, ay yun daw pag-remand ng impeachment complaint ay first time na nangyari at may nagsasabi naman na ay hindi, wala yan sa ano sa sa batas, di ba?
Uh, Kaya nga raw hindi tinanggap ng ano eh, no?
Mm. Kaya,
Kaya daw hindi tinanggap ng Kamara de Representante yung remand.
ang tungkulin daw ng Senado as, as impeachment at uh, court ay hindi ibalik kundi i-forward, di ba?
Oo.
I- I-hear, i-acquit o kaya ay uh, patawan ng uh, guilty.
Oo. Oo. O kaya naman dapat daw nag-motion doon ay ang panig ng depensa.
Aha.
Hindi ang uh, hindi ang uh, prosecutor, ano, yung judge, senator judges.
Hindi sila mismo. Mm. Mhm.
Ay, hindi. Mali, mali naman yung pangangatwiran na yun, Jen.
Oho.
Aha.
Kung inaakala mo na talagang nag-constitute na yung Senado as an impeachment court eh.
Aha,
Opo.
Sa makatwid, yung korte, yun ang Senado.
na-convene, opo. Yes.
Okay?
Mhm.
Eh yun, yung House of Representatives represented by the prosecutors,
So hanggang dito na lang muna ang video natin. Aalamin na lang natin sa ilang mga araw, sa susunod na mga araw, talaga bang namatay yung impeachment sa House of sa House of Representatives o wala na, o kaya uh, binuhay ulit, hindi natin maintindihan. So bantayan natin ang mga updates sa susunod na mga araw kung ano ang mangyayari sa impeachment. So hanggang dito na lang muna. Please don't forget to like and subscribe to this channel.